Aktor na si Paulo Avelino muling napabisita sa Showtime at nakipagkulitan sa madlang people. Kamakailan nga ay pumutok ang balita tungkol sa pagbisita ng aktor sa programang Showtime. Inulan ito ng mga iba't ibang komento mula sa mga fans at ibang mga netizen na sumusubaybay sa pagmamahalan nilang dalawa ni Kim. Marami-rami nga ang nag-aantay sa muling pagbalik ng aktor dito sa programa. At ngayong araw nga lang ay muling nagkaroon ng balita at ito ang pinakakinaabangan ng karamihan. Muling bumisita ang aktor dito sa programa na Showtime upang manood ng Especially for segment ng live. Talagang ang kinilig ang mga fans ng dalawa dahil gumagawa daw ng paraan ang tadhana upang mangyari ito. Nakikita daw umano ng mga netizen ang pagmamahal ng aktor kay Kim Chiu. Ayon pa nga sa aktor, naisip lang niya na muling bumisita dito dahil wala naman siyang umanong ginagawa. Dagdag pa niya, mabuti daw na nakabisita siya para daw makita niya ang kanyang minamahal. Samantala naman inaantay umano ng mga netizen ang reaksyon ng aktres na si Kim Chiu sa ginawa ni Paulo Avelino.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.